Naniniwala ako sa buhay ko bilang isang mananampalataya, at the same time ay church worker dito sa ating Pambansang Dambana at Banal na Awa ng Diyos, na ang lahat ng bagay ay isang biyaya. Everything is grace because of the mercy of God. Paano ko ba nararanasan yung awa na sinasabi natin na ito na lagi nating ipinapahayag at bukang bibig natin? Alam ko sa sarili ko na hindi ako karapat-dapat dahil sa aking pagiging makasalanan, pagiging mahina, pero sa bawat araw ng buhay ko, no, na ako'y ginigising ng Diyos sa bawat umaga, ito'y isang napakalaki ng biyaya at pribilehiyo mula sa Kanya. Ngayong panahon ng Adbyento, panahon ng paghahanda, panahon ng paghihintay sa Kanyang pagdating. Pag dumating ba siya, saan siya lulugar? Sa puso mo ba? Saan? Pag siya'y dumating na, kailangan sa puso natin makahimlay siya para tayo'y magkaroon ng ganap na kapayapaan sa ating buhay.